Ma'am, na-consult niyo na ba yung family niyo about this? Dahil kanina nabanggit niyo tungkol sa mga lawyers, about sa family, si PRRD, nakausap na po ba ninyo? And ano yung payo po sa inyo?
Hindi pa kami nagkausap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. I expect na magkikita kami as usual sa December 24 sa bahay ng mother ko. Likely baka doon namin mapag-usapan yan kung man mapag-usapan namin, dahil madalas kasi kapag nagkasama-sama yung pamilya, lalo na pag nandyan yung mga apo, ay yung mga apo yung pinag-uusapan ng pamilya. Nagsabi si Pangulong Duterte na magpapadala siya ng pera para sa pambayad daw ng mga abogado kasi alam niya na napakaraming mga abogado ngayon ang kinuha para sa iba't ibang mga kaso. Pero nagsabi na rin ako through my brother, kasi yung kuya ko yung sinabihan niya, nagsabi ako na wag na lang siya magpadala ng pera dahil nakapaghanda naman na kami para sa impeachment case. Kasi yung sinabi niya impeachment case, sir. So sabi ko, nakapaghanda kami sa impeachment case kasi nga last year nag-announce na si France Castro ng impeachment. So the moment na sinabi yon and the moment na nakita namin na tuloy-tuloy yung attacks against me, ay naghanda na rin kami para sa mga abogado.